Good morning! At ngayon may nag-aya pa Puregold si Madam Mare.
Kami lang ang dalawa ang ah, kami lang ang ang ano magaan-gaan.
At kami ang kasama. Oh. So tara, pupunta na. Yan, tara na, pumunta na. Let's go. Ginagawa.
Baka naiwanan ni Maring Mure.
Ayan, nandito na tayo sa Puregold.
Wala kami sa loob sa may tapat ng sementeryo na ano na sa may kapatid.
Pasok naman kami sa Puregold. Tagal naman ni Mare. Yan, mga kasama. Lakad. Ang libre ng Puregold si Madam. Ah, ha? <clears throat> Ako'y taga-video lang din eh. Sabi nga dito, tuloy po kayo. Ayan.
Na yung nabili natin madami. Wala man dito yata. Alin kindi mo din eh, ha? Tingin ko anong gusto mong kindi doon.
Kumuha ka na lang gusto mo, Cardo. Uy.
Abay,
Ah, kuha na eh. <laughs> Pero gusto ni Papa stick oh. Nakatingin siya. <laughs> Naisip niya yung sa bata. <laughs> Eh, nakatingin si Papa sa stick oh. Naisip yung kanyang, nakaisip ang kanyang apo. <laughs> Kuha na. Sa, sa iyong apo. Ah. Ah, sa apo mo nga. Ayan oh, yung medyo marami-rami sa taas. Ah, malaki pala yun.
Ayan.
Yan, ano. Yan,
Yung kulay green tapos yung ano, chocolate.
Ano yan na lang yung parang sa kulay
Ay, yung pandan. Ayan, yung pandan.
Oh, yan na.
Asan?
Isa pa dun.
Meron pa daw.
Wala pa na iba na lang.
Ayan, pita. Iba talaga pag madam.
Di mga lang naman.
<laughs> Tingin-tingin na, madam. Iba talaga pag madam. May palibre yan.
Tumigil-tigil ka. Wala na papa mo.
<laughs> Yan, mangunguha tayo. Dadagdag natin kay madam. Quaker. Laki-laki na. Ito. Medyo malaki na. Madam. Dahil babae tayo ngayon, kukuha tayo nito. Alam niyo na kung para saan ere. Babae tayo ngayon eh. Yan, dalawa. Manguha tayo. Dagdag natin kay madam. Ay, ito pa pala. Ay, ayoko niyan. <laughs> Madam. <laughs> Nasaan doon? Doon daw, doon. Oh.
Oh, picturean mo ka, videohan kita, videohan.
<laughs>
Kita mo, hindi malimot-limot.
Yan ang mga gusto ni ma ng inyong Lola Merce, ang mga panlaba. Sunrox.
Ano nga sa kunyari, sabi naman ni Bible.
Okay na yan. Taga-bitbit, taga-hila. Sinabi ng pumili lang. Oo. Isip ni Papa, buti sumama ako. Alan? Video naman nila eh. Wala akong time. <laughs> Wala.
Ayan, ayan ang size ko.
Hindi ko type ang mga ganere. Kaya, At ayan, nakadali na naman tayo kay Madam Bitres.
Ba, marami pa doon, ma tayo kay Tias mo
May, may ganito pa ah. Hanap pa tayo. Yan yung gold. Yan, iba talaga. Sana yun. <laughs> Ha? Wala. <laughs> Ah, Mare. Bulak? Bulak? Mare, bulak, hindi na? Dito naman tayo sa mga delata.
Ah, ay katitinda ron sa tatay natin.
San Marino.
Kaya,
Marami siyang ginagawa. Eh, man, nasa cream. Marihirap. Dito, dito, dito. Marihirap. Ito ba yan? Ay, mare, may isang yan. Parang ano din, yung maanghang na ganyan.
nasaan ba ba?
Ha? Mag-ano tayo? Side lang. <laughs> Isang ganyan, mare. Try tayo. Sobrang anghang ba yan? No? Buldak. Try natin tayo isang ganyan. Lahat ng kain tayo. Akin, akin, ano? Try natin. Buldak. Ang gala, ang mahal pala to. one hundred six ng isang ganere. Ano sabi niya? Oo.
Wala ka sa kanila.
Yun, nahanap ka din. E C E. Ito ang hinahanap ni Mama. Ito na ba yun?
Huwag kayo tumingin.
Ready to go. Ayan. Ayan, tapos na po tayo sa Puregold. Next destination po natin ay sa mga gulayan. Kailangan natin ng mga gulay-gulay. Ayan, mani, sa mani naman tayo ngayon. Sarap ngut-ngutin, lalo na sa Tagayan. Ayan, na bagong isip, isang kilo na daw.
Kilo? ninety na lang kilo.
Ang nagtitinda lang yan.
Yung nagdagdag na lang ko. Ha?
Sibuyas bawang. At dito naman tayo sa Sinturis para kay Buntis. Hindi talaga maalis sa palengke ang paghingi ng tawad. Ang tanong, may kasalanan ka? Ayan. Sinturis kay Buntis.
Oh, may bagong pa tayong kaunti dun eh.
Okra, one hundred. Labanos, one hundred M.
Magkano madam sa ampalaya niya?
Ayan. Healthy sa go sa healthy healthy. Ah, kukunin na ang langka at gugulayin. Parang hinog na yan. Kunin mo na. Magugulay daw kami ng langka. Ay ko, dudulas pa.
Oh. Ay, kulang pa ako sa ano.
Okay. Mm. Paligid, malinis, sarap sa mata. Up. Kay gandang pagmasdan. Ayan.
Meron pa pala na. Oh. Pwede pa kasi, pwede pa rin siguro.
Pwede pa. Ayan, sisimulan na po namin, gugulayin na namin, babalatan na. Tatad at tatadtarin. Ginataang langka. Maliit pa siya pero muntika na siyang mahinog.
Quick, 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 quick. Quick, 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 quick. Ayan, nasisimulan na rin po natin gayatin ang mga sibuyas, bawang at luya. Simulan natin syempre ang sibuyas. Panggisa lang.
Ilagay sa... Hindi naman lalagay sa ano eh.
Bakit?
Huh? Sino ba ito sa ref? Sino nga na?
Ako naglagay, ako naglagay yan.
Ikaw pala naman eh.
Oh, bakit? Alam mo yung ano, kailangan natin patigasin.
Pagtawa.
Ay, kaya lagyan nakakalat?
Tamo ko, hindi na magamit.
Sa biwang ko eh. Kunti lang naman tubig. Bukas nandito na si Mouse. Ewan ko. Natapos na natin gayatin ang sibuyas. Then, bawang naman. Ayan na.
Babasagin na. Ay, siya ka.
Parang tinatawag naman.
No, ma'am. Ma'am. Hello po. Po. Ako, ma'am, nakapila ako. Nagsimba ko din sa atin, sa amin. No, ma'am.
Gagayatin naman po natin ang bawang.
Nagsimula na siguro.
Luya.
Pero nine twelve pa lang eh. Huwag mo ito ilagay ha. Nilabas ko na to. Pinasok na naman. Pero kung sila mama nagpasok, ikaw pa lang sila rin ha. <laughs> Nilabas ko na talaga ito ng isang araw.
Tapos na natin ang luya. Natapos na natin gayatin ang sibuyas, bawang at luya. Ayan na ang mga natadtad sa langka. Aray ko. Nagka, ano pa. Marami naman siguro ere. Pwedeng dalhan sa dalapi ang konti. Pangulam. <laughs>
Kulang pa yun doon.
Manguha tayo ng talbos. Talbos ng kamote. Panlahok sa atlangka. Ayan, an, ito eh ginamasa na naman ng mama at ewan ko lang kung anong itatanim din sa kanyang bakuran.
Hindi rin kasi mapakali yun kapag walang ginagawa. Dito naman tayo sa isang talbusan. So, ayan lang. Ito lang nakuha natin. Kokonti. Kokonti lang. Dito manguha naman tayo ng sili. Damihan natin ng sili. Yun. Kulay green. Uy, naputol. Ito lang. Pwede na to. Ayan, natapos ng tadtarin ang langka. At may bisita na naman. <laughs> Shh! Ay! Shh! Bulinggit! Kay bisita!
Mama, mama.
Punta-punta ka doon. Dito na naman.
Para mukha muna, para mukha.
Uy, sarap. Talaga naman. Hmm, makakapanggigil ka na naman. Pa, papapisil mo ng pisngi. Come here.
No, no, no na kamo. No, no na.
Muna doon, naka na, bless.
Come. Papisil mo ng pisngi, mama. Hmm, hmm, naku, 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 naku. Papisil mo na ng pisngi.
Ang ina mo, masakit naman.
Hmm. <laughs> Walang gigigil talaga ako eh. Pagigil mo na ako, pagigil. Pakis mo na, pakis. Pakis. Mm. Ah, mm, sarap. Mm. Sinimulan na rin namang lagain ang langka. Yan. Dito tayo sa Dikahoy.
Ayan, hihintayin natin lumambot. Palambutin ang langka. At dito yung naghimay na rin si Lola Mercy ng malunggay. <laughs> At ito ay sisimulan na natin pigain. Yeah. At yan, ready to cook na. Andito ang malunggay, dilis, gata, sili at talbos at sibuyas, bawang at luya. Ilalagay na yung huling gata.
Ano?
Ilalagay muna. Ilalagay na yung huling gata pala. At ayan, sisimulan na pong lagyan ng mga panamya. Sibuyas, bawang, luya, pinagsama-sama na. At four cubes. Nilagay na rin ang dilis at sili
Sarap yan, ah.
at ang asin at ang magic sarap.
Hindi na yata ito mag
Hmm? At ayan, pinagrambol-rambol na. Sarap na naman sa kanin. Mapapadami na naman ang kain. Ayan. At ilalagay na rin po ang huling ga-, ah, unang gata.
Ang dami ah. Dami nga ah.
<laughs> Ayan. Medyo naparami yung gata na ginawa. Medyo sinipag ang magkayod at magbalat. Ah, sarap pa.
Mukhang masarap na.
Nailagay na rin po ang talbos.
Ay, kailangan
Ah, anong sarap talaga. Ito ay ilalagay na rin yung pinakang huling sangkap, ang malunggay. Ayan.
At yan, dito na nagtatapos. Naluto na ang ating ginataang langka. Dami ay. Sarap na naman kumain. So, yun lang.